Sakay na ikaw, wow. Sakay na. Na, na. Sakay na ikaw, Beng. Ha? Ayaw, kuya, kay magkuan siya, oh. Magsakay na siya. Maupod ka? Ayaw, kuya. Na ayaw, kuya.
Labay ni kuya. Labay si kuya, labay. Adi, adi. Adi, adi, oh, labay ni kuya, labay.
Na, hello, kuya.
Tuta, tuta. Tuta. Ako, kita, kuya, ko, kita.
Wow, si kuya, oh.
Ay, pa. Hulo. Hulo ko.